Good morning po. Sa ngayon, update sa YouTube channel Manuel Flores 9437 TV channel. Bale po, nandito po ngayon sa Plaridel po kami ngayon. Ang tagal na, hindi ako nakapag-update pala sa inyo. Ganito, tingnan nyo po yung view. View dito, view. Yun. Tingnan mo. Nasa gilid kami ng karagatan. Nasa seaside po kami. Yan, yan, yan. Yun. Plaridel, Quezon na kami. Yung unang update ko eh, nasa Naga pa kami nun eh. Tapos tumatakbo pa yung kasama ko eh. Ang lakas niyan tumakbo. Ano yan eh. Ultra marathon. Ay, tatalon pa. <laughs> Ayun. Yan, si Romel Gina, ultra marathoner yan. Mabigat ang paa niyan. Takbo. Yun. Maya tatakbo kami dahil may sasakyan. Naku po, sasakyan, sasakyan. <laughs> Bilis. Yun. Yun, may ginagawa po ditong pier. Ewan kung saan ang pier yan. Yun, may ginagawa construction pa eh. Yun, dito naman. Oh. Bago po makalimutan ang mga kapaps, huwag niyo na makalimutan yung YouTube channel ko, Manuel Flores 9437 TV channel. Salamat po sa lahat. Pakiabang-abang na lang po. Salamat.